Maaga na naman ang paglabas namin sa may trabaho kaya may oras na naman para sa paggagala. At siya nga pala mga karepa, autumn na ngayon dito sa may buong Europe. At kapag ganon, nakikita nyo na yung mga dahon na nag-iiba na yung mga kulay. Day off nga pala ngayon ni paring Tuhid. Sabi niya sa akin kapag may gala daw ako, tawagan ko lang daw siya dahil gusto daw niya sumama. Nang nalaman niya na pupunta kami sa may lake, tuwang-tuwa siya mga karepa. Ang kaso nga lang, hindi niya inaasahan na malamig na pala ngayon. Autumn na pero malamig na yung panahon mga karepa, parang pa-winter na rin. Sobrang lakas ng hangin kaya napakalamig. Pero kahit malamig, meron pa rin nagbabike sa may labas. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga karepa, tignan nyo, ang ganda ng mga dahon. Kung di ako nagkakamali, ito yata yung Canadian tree. Alam nyo ba mga karepa, first time ko lang ang maranasan ng ganitong autumn dito. Nung nasa Hungary kasi ako, hindi pa ako nakapag-vlog at nakapunta sa mga forest dahil malayo kami sa mga ganun lugar. Pero dito sa mga napuntahan ko, medyo malapit kami sa mga forest na pwedeng puntahan at pasyalan. Hindi nyo nga natatanong, mahilig ako sa mga nature at mahilig din ako umakyat sa mga bundok. Yun lang kasi nagpapasaya sa akin at nakapagpagaan pa ng loob. Kung minsan kapag may day off ako, ayaw ko magpahinga, gusto kong gumala. Iba pa rin talaga yung naglilibang ka, nakaka-homesick kasi sa bahay. Balak nga pala sa amin namin magkape ni paring Tuhid, ang kaso nga lang sarado nga pala yung mga tindahan dito. Tuwing summer lang pala sila nagbubukas dahil doon lang marami ang tao at maraming pumapasyal dito sa may lake. Alam nyo ba, dito sa may Poland, mahilig silang bumate. Kaya syempre, gagayahin na rin natin. Kahit hindi namin kilala minsan yung mga nadadaanan namin, binabati na rin namin. Bale, itong gala na nga pala na to ay walang plano. Kaya hindi namin alam kung saan kami pupunta or bahala na lang kung saan kami mapunta. Pumasok na nga pala kami sa may forest. Hindi nga namin kabisado yung mga daanan pero tinatandaan na lang namin para hindi kami maligaw. Hindi naman bawal pumasok dito mga karepa dahil pasyalan to. At naalala ko nga pala, sabi ko kay paring Tuhid, merong mga usa dito minsan. Kaya sana may makita kami at may madaanan. Alam nyo ba, sobrang namangha ako sa mga nakita ko dito. Ang ganda ng lugar. Ang lalaki ng mga Christmas tree. Medyo masukal nga lang pala yung mga dinadaanan namin pero kaya naman. Mas gusto ko to dahil adventure. Habang naglalakad kami, napakasarap pakinggan ang mga huni ng mga ibon. Sinasamahan pa nga ng malakas na hangin. Kaya ang sarap pakinggan ng mga ingay ng puno. Nagpatuloy nga kami sa paglalakad para makakita kami ng mga puno at mga dahon na iba't ibang mga kulay. Yun kasi mga gusto namin makita dito sa loob ng forest. Doon tayo magpicture-picture syempre. Napahinto nga kami saglit at may nakita kami yung tatlong daanan. Sabi ko nga kay paring Mia, huwag na tayo lumiko, diretso na lang tayo. Habang naglalakad kami, tignan niyo yung mga dahon, iba't ibang mga kulay. Merong berde, merong dilaw, merong orange. At yung iba naman ay kulay red. Dati sa mga movie ko lang to napapanood, ngayon na-experience ko na. Sa di kalayuan, may nakita na naman kami mga daanan. At dito, nalilito na kami kung saan kami dadaan ulit. Pero sa may bandang kanan, may nakita kami mga naglalakad ng mga tao at pamilya sila. Galing sila sa may dulo. Kaya naisip namin ni paring Mia, baka merong mga pasyalan doon. Kaya doon na lang kami maglalakad at pupunta. May gusto ko nga lang pala akong sabihin sa inyo mga karepa. Alam nyo ba na nagbago yung oras dito? Kaya pala ang haba ng tulog namin nung isang araw. Nakareceive kami ng text mula sa aming office at piniremind sa amin na magbabago na daw yung oras. At ang sabi nila, from summer time to winter time, the time is changing from three A M to two A M. So tonight we have a one hour longer night. O diba? Ang galing no? Sa patuloy namin paglalakad, para nakikita na namin yung pupuntahan namin. Unti-unti na namin nakikita yung mga puno na nag-iiba ng mga kulay ng mga dahon nila. At sa part na to, mukhang nag-i-enjoy na kami. Tignan nyo naman kasi, sino bang hindi maiinganyo at matutuwa sa mga nakikita mo dito sa loob ng forest. Grabe, ang ganda. Para tuloy kami bumalik sa may pagkabata. Sabi ko nga kay paring Mia, huminto muna kami dito at pumasok kami sa loob para makita ang kagandahan nito. Grabe, di makapaniwala, napakaganda mga karepa. Tignan nyo naman.
Dati nga pala ay pupunta na kami dito, pero hindi pala namin alam na meron palang ganito sa loob ng forest. Akala ko malakas yung hangin kaya naglalaglagan yung mga puno. Si parang Mia pala. Habang tumitingin ako sa may paligid, parang naisip ko na pwede magtayo ng tent tapos mag sound trip, diba? Pwede naman siguro dahil wala naman masyadong bahay dito. Pero hindi ko lang alam, baka bawal. Lumabas na nga pala kami tapos naglakad-lakad ulit. Sa nilalakaran namin, may nakita ko maliliit na mga Christmas tree. Tinatanim yata nila yon. Ang galing mga karepa, kapag pinuputol nila yung mga puno dito, pinapalitan din nila. Sana ganun lahat ang ginagawa para hindi nakakalbo yung ating kalikasan at mga kabundukan. Dito may napansin ako parang may nakadikit sa kahoy. Sinadya nilang lagyan ng bahay yung mga ibon. Ang galing. Dahil nag-enjoy kami, naghanap ulit kami na pwede pa namin puntahan at nagbabaka sakali kami na meron pang mas maganda doon. May nadaanan ulit kami katulad kanina, kaya huminto at pumasok ulit kami.
The hihi. Much beautiful here, ah. But maybe there, mas good. Mushroom. Mushroom. Mushroom, mushroom. I don't know. Mushroom. Oh, see. See?
Lumabas na ulit kami. Ang kaso nga lang, bago makalabas dito, kailangan tumalon.
Two, three.
Narinig niyo ba yung mga karepa? Nag-e-echo kapag sumisigaw sa may loob. Sabi ko kay paring Mia, bago tayo umuwi, maglaro muna tayo dito para tuloy kami mga bata. O diba? Kahit simple lang yung paggagala namin, nag-enjoy naman kami. Maganda rin palang gumala kapag autumn na. Maglilibot pa sana kami, kaso nga lang ito ang nangyari.
At ayun na po mga karepa. Umuulan na. <laughs> Oh my God, raining, brother. Ah, raining. What is this? Oh, raining. Ah, see? Ah.
At sa wakas ay nakalabas na rin kami sa may forest. Buti na lang tinandaan namin yung mga daan at hindi kami naligaw. Kung nagkataon na biglang lakas ng ulan, baka basang-basa kami sa may loob dahil wala kami masisilungan. Pinatila muna namin ng konti yung ulan bago kami umalis. Papatik-patik lang yung ulan at hindi naman ganun kalakas. Kaya lumabas na ako at naglakad, pinuntahan ko si tatay. Tinatanong ko nga siya kung nakahuli na ba siya ng isda. Ang sabi niya wala pa daw. Baka daw maya-maya may makuha na daw siyang isda at mahuli. Ang galing no? Ang simple na ng pamumuhay dito. Ganito lang yung mga pinagkakalibangan nila. Lumapit nga kami sa isa parang isda at ayun, may nahuli siyang isda.
Fish, oh.
Mao, vero.
Mamo, mamo.
Oh.
Mamo. Fish, oh. Yeah, yeah. Huh?
Воді там
Ah, okay. Ang galing mga karepa, yung isda, pag nakahuli siya ng maliit na isda, di nila ni- inaalis sa may bingwit. Tapos siya tapon ulit nila. Kakagat ulit, ano, konting malaking isda. <laughs> Tapos, ulit, pag ilagay ulit doon yung isda, malaking isda. <laughs> Parang sunod-sunod, maliit, malaki, hanggang sa palaki ng palaki, pain. Kaya ganun pala ginagawa nila.
Dito nga napagpasya na namin na umuwi na dahil tinan nyo yung langit, sobrang lakas ng ulan mamaya. Bali four P M pa lang at mamaya may oras pa kami para pumunta ng gym. Sa mga katulad ko O F W, nasa sa inyo naman kung gusto nyo ang ganitong life balance. Habang pauwi na kami, may nakita kaming rainbow. O mga repa, hanggang dito na ang aking vlog at sana'y nag-enjoy kayo. Kapag may free time na naman ako, gagala na naman tayo. Maraming salamat sa panonood.